Takayumi. Takoyaki. Sit.
Wow!
Sit lang. Sit. Sit.
After maligo, kumain.
Bakit ba? Lord, salamat po sa biyaya.
Umalis na kami dito.
Bless niyo po ang aming pagkain, maging kalakasan namin katawan. At di po kami magmadali. In Jesus' name, <laughs> amen. Kasi uwi na tayo. Yan na. Be open. Mamadali.
Lord, naka number four po yung electric pan.
Number, ano lang po? But it's number one point five lang.
<laughs> Kasi mukha nito yon. <laughs> Tapos may nanliligaw po kay Kiwi. Yun o, oh. Yan, yung lalaki na yan, yan, yan. Yung brown na yan. Nilalapitan si Kiwi ko.
Yan, lumayo pa.
Lumayo ko sa aking anak.
Ito ang sampung milyon. Ayan mo ang anak ko.
Kasi C J may takoyaki. Meron kaming dynamite, chicken, and baga. Meron din kaming cucumber at masarap na sauce na hindi maanghang.
Cucumber. Cucumber.
May pares si Kuya Gian.
McDo ng chicken.
McDo ng chicken.
McDo ng chicken. Yan na. Buksan mo kanin.
Ala, yun na naman yung doggy. Yan yung doggy. Maaligid-aligid yan kay Kiwi. Kakain muna kami. Pares. Tapos yung sauce nyo, gaganyanin nyo na may mayonnaise. Tapos susubo ka. Oy, ba't solo mo lang yan?
Pero pagkain ah. Baka ito ito. Ito calamares to. Oh, tama. Ano po eh?
Talaga ito namin.
Ang ganda ng ulap oh. Kita niyo yan. Kita niyo yan, guys. Ang ganda ng ulap. Oh. Ganda ng design niya. <laughs> Pare-pareha siya. Ang dami ng tao dun, oh. Kanina wala.
Ito, ito.
Kiwi! Let's go! Lawak, oh.
Ayun na.
Oh, tige. Kiwi naman eh.
Eh.
Andun yung car. Lawak ng dagat. Kaya pala ang lakas ng hangin dito eh. Ang daming tao dun, oh. Natakot siya? Iba yung kulay ng ano dito.
Bakit?
Buhangin. Parang pinong-pino. Pinong-pino. Makalat lang. Parang ang lakas ng alon. Ang lakas ng alon kasi ang lakas ng hangin. Daming alon. Wow! Look at that.
Tuloy-tuloy yung daming wave, Kiwi!
Kaya parang mas maganda rito eh.
Kaya lang yung lalim.
Lalim talaga yan.
Ano ang lalim niyan? Ay! Ay! Ah, picturean ko kayo. One, two, three. Laki, dyan ka. Picturean kita. One, two, three. Kuya.
Sige na, swimming na kami. Yan. Tara na. Ah, swimming ka? Ha?
Wag.
Ah, swimming? Bibitawan ko.
Wag!
Kaya niya yan.
Hindi mo kayang talunin yan dyan.
Kaya niya rin.
At saka, pag magandang tuyo na yan.
Hindi naman yan sa swimming talaga yun. Lalaro lang yun. Laruin mo lang. Wala nang tali. Di
Takot siya sa wave eh.
Sige. Sige.
Laki!
Ha? Ha? Sila, di ba? Kaya nga eh. Kaya sa pana. Dito lang sila, nakapunta na yan. Mamaya may sabihin na yun dyan. Maya maya. Hindi natatakot na yan.
Ay, umiinom!
Eh, tubig naman yun ah.
U T I yan, maalat yan eh.
Hindi ba nakikita mo?
Baka hindi nyo na papainom. Mayat mayang umiinom yan eh. Kiwi! Wag!
Parang ano, may U T I agad na yung ano.
Magagaya yan kay Trisha, hindi natin napainom kanina.
Ay, humihina na, binubukin na agad yan. Kuya.
Mm!
<laughs> Sira ulo ka, huwag nga maingay, magre-record ng tunog.
Nakakaasar ka talaga.
Ay, kaya Oo na. Dapat dito ano eh, truck na ang dumayo ito. Yung truck na may pang-sala.
Oo, medyo meron ng gano'n. Nagko-content na na gano'n. Parang maanggo. Walang gustong mag-video sa akin. Kaya mag-video na lang ako mag-isa.
Kaya pinapunta ko, kaya punta ko yan. Uy! Dito.
Ganda dito, lakas ng alon. Oh, talagang tuloy-tuloy talaga. Nakakaasar ka naman eh.
Joke lang, joke lang, joke lang.
Para ka namang ano eh.
Parang gusto niya magpaka ano muna. Ayun na naman yung ano, yung lalaki oh. Yung nagpapa ano, nagpa-practice.
Ano po masasabi niyo?
Oh.
Sa biglaang alis?
Sarap.
Natutuloy?
Tuloy. Kidnap-kidnap lang ang laban.
Kidnap, kidnap.
Hindi nila alam kung saan punta. Bigyan na Estanza Beach. <laughs> Estanza Beach. <laughs> Parang beach na.
At kasama namin si Kiwi na marunong na lumangoy. Ang daming kainan doon sa dulo. Marami lang silang mga ganito. Pero nililinisan naman nila. Ayun o. Doon nila tinatambak. Babalik kami dito. Pag nilobo ni Lloyd. Bye.